Yan daw, GF ni Caloy Yulo ay nagbalak mag-artista pero tinanggihan nito dahil naramdaman na may attitude. How true naman na panay buntot ito kay Kaloy pag nagtitraining, kaya dating manager daw ni Kaloy, imbyen na rin dito, ganon.
Ay, talbog!
May ganyang issue actually.
Hmm.
O, ikikwento ko ha, kasi may tumawag sa atin, di ba sinabi ko sa inyo kung sino yung tumawag sa atin, kaibigan natin.
Yes, kaibigan natin.
Mm.
Eh, nagkwento nga siya tungkol dyan sa bagay na yan na nagkaroon siya ng chance na bago pa lang si Kaloy at saka yung girlfriend daw, ma-meet niya, nag-lunch-lunch sila.
Ma-meet na meet niya, di ba?
Na parang gusto raw pumasok sa showbiz itong girlfriend niya.
Girl.
Ito naman po ay kwento lang ha.
Oo.
Siyempre, they can always deny it, di ba?
Kaya, okay.
Oo.
Oo, parang ano, hindi na feel ng ating friend, ng ating source na
Kasi
Dahil
parang oo, nakaramdam ng
nakaramdam.
uma-attitude, gano'n.
Oo, correct.
uma-attitude. Nako, tapos nagbitaw ng salita itong source natin na sabi na magiging problema yan ni Kaloy pagdating ng
Ni Kaloy.
Mm.
panahon. And then nangyari nga ito. So sabi nung source natin dun sa kausap niya, sabi niyang ganon. Eto naman ha, pwede naman nilang i-deny, pwede silang mag-explain kung totoo man to o hindi.
I-deny, oo. Bukas ang Marisol Academy sa eksplanasyon ni Chloe.
Oo. Pero parang nasa showbiz na rin naman si Chloe dahil siya ay vlogger, 'di
Chloe, di ba? Nakikilala na.
Vlogger.
ba?
Ah, vlogger ba rin siya?
Oo, social media
Okay.
Pero mas lalo siya nakilala ngayon.
influencer. Oo.
Dahil kay Kaloy.
Oo, actually hindi ko siya kilala as vlogger 'no?
Ako rin.
Oo.
Hindi ko kilala ah.
Actually, ngayon lang talaga ko siya nakita.
Uy, pero ano, kung yung pag-aartista sinasabi, no offense meant, malaki ang mukha niya, ni Chloe.
Oo. Oo. That was long time ago, ah.
Ayun, so ayaw mo na naman ang malaki mukha.
Hindi, medyo malaki ang mukha niya.
Oo, that was long time ago, ah. At marunong din siyang kumanta.
Pero maganda siya magsalita, in fairness sa bata.
O di
Intelihente.
Mm,
mag-host-host na lang siya, di ba?
Oo.
intelihente, pero malaki yung mukha niya.
Pero yun
Oo.
nga, doon pa sa isang issue na di umano, na lagi daw nakabuntot kay Kaloy kahit saan
Hmm.
Oo.
magpunta, training-training,
Oo. Kasi pag nagte-training daw yata, bawal yata ang ano, 'di
na may
Eh, siyempre
ba?
kasama.
girlfriend siya 'no?
Kailangan maka-focus.
Kung mahal na mahal mo yung lalaki dapat sinusundan mo talaga palagi.
Hindi, pero pag nagte-training naman kung totoo man, 'di ba? Parang para maka-focus.
Kasi out of ano ke, out of stock.
Oo, out of service.
<laughs> Hindi, yung concentration mo kahit
Oh,
Oo.
papaano hindi makakanda. Isipin mo, ay, andyan yung girlfriend ko. Totoo, out of focus ka.
Oo.
Pero pwede naman ano na nandiyan ang girlfriend mo na nai-inspire ka, 'di ba?
Dapat ba
Oh, 'di
Oo.
kapag ka may training, si
ba?
Oo.
Mm.
Kaloy ay nakabuntot ng kanyang girlfriend pag di matended?
Siyempre siyempre inspired si Kaloy, oo.
Pwede yon, pwede dahil inspired, di ba?
Hmm.
Para eh, kayo man lumagay sa gusto kong kasama.
Kaya lang kasi siguro, 'di ba may mga gano'n, pero paano ko ba 'to i-explain?
Hmm.
May mga gano'n pagka, halimbawa malapit na yung championship ng basketball, wag munang tatabi sa asawa nila kasi Baka ano yung...
Oh.
Talagang basketball na mo kasi Ginebra ka eh.
Hindi! Baka kasi kailangan siyempre yung lakas.
Ah,
Kasi pag...
Ah, iba naman ang sinasa madam.
iba sa magtsotsorbahan. Ano ba yan?
<laughs> Naku, ha.
Wag mo na wag,
Hindi, sa basketball. Sabi ko sa
Oo.
oo nga.
basketball, ha. Wala akong
Pero ibig sabihin,
Naku, ha.
sinasabi.
wag mo na sila mag-basketball, yung nagbabasketball kasi kinabukasan
O kaya boxing.
Oo,
championship.
Pag major fight.
totoo yun, mm.
'Di ba kasi maapektuhan yung performance.
Correct, mm.
Oo, kasi nakakapanghina kaya yun.
<laughs> Ay.
Oo.